Yan, nandito na tayo sa baba, mga kabaker. Yung mga wild flower, oh, yan, oh. Pwedeng pang masitas yan, eh, oh. Sa tabi ng bahay ko lang to, sa baba, oh, yan, oh. Yan. Pwedeng pang ano yan. Mahal, mahal yan, eh. May mga gabi pa dyan, oh. Yan. Yung may ano pa ron, yung may kalabasa pa ron, tanim ng asawa ko yan. Yan. Ay, may kalabasa yan, kalabasa yan, oh, yun, oh, yun, oh. Yung maganda yung kalabasa yan, oh, na nahalo sa mga ano. Eh, apat na lang eh. Oh, may ano pa. May kuton pa. Sinaing. Pangtanghalian, ala 1 na eh. Ito naman, kabaker. Munamon sa Ilocano. Dilis ang ano, tawag ko sa ano to. Ginawang ukoy. Pero fresh to, hindi ito ano, fresh talaga ito. Yan, oh. Ulam namin sa agahan. Sarap niya, no? Yun, oh. May tarong bara bililong, very life is long. Talong is life is long. <laughs> Dami niya, dato yung kabatiti mo tayo. Yung lawak mo na. Ha?
Manok.
Manok?
Manok, <laughs> manok mandirabi.
Manok mandirabi man eh, nagtatayab tayo di oras, ah. Ada saluyot? Ang tawag ti Arabic dito eh, mulukiya. Ay, ang halo nito, gigisahin mo yung ano, yung bawang, sibuyas. Tapos, haluan mo ng manok. Manok nga eh. Oh. Yung mga sinabawan na agpaiso. Ang sarap. Subo, subo ka, ako magluto. Oh, bitaw. Oh, may manok. Lulutuin ko ano.
Paki karon ti tao, nagluluto ka ta.
Kailangan buong manok.
Ay, mga kabikir, alam mo to sa Arabic, eh, mulukhia ito. Napakasarap ito. Ang ginagawa nila ito, sinasabawan ito, ginigisa. Unahin na gisahin yung ano, gisahin yung manok. Yan nga mulukhia, sorba ko na ada. Yung mga sinasabi nila. Ito, tinatadtad ng pino ito. Tinatadtad mo, ginigiling to eh, yung ano, yan to. Tapos, gigisahin mo yung ano, yung bawang, sibuyas, saka wala nang luya. Gigisahin mo yung ano, bawang, luya, saka manok. Iba, buong manok. Buong manok nga, yan ang niluluto eh. Tapos, sus, ang sarap pala. Di ko akalain nga masarap pala ito. Sa sabaw. Dito sa Pilipinas, ini ginagawa lang dito eh, nilalagyan ng dito sa Kailocanuhan, nilalagyan na ng ano to. Nilalagyan ng bagoong, di ba bagoong, Len?
Pinakbet.
Tinggal, o Pinakbet.
Pinakbet.
Ito. Pero hindi nyo alam to sa ano, napakamahal sa Saudi Arabia to. Yung tinatawag ng mulukiya. Mulukiya to eh.
Sa Bisaya, kinakain na.
Saluyot ang tawag. Kasi yun sa ano, saluyot din naman sa Kabisayan. Alam mo to, mahal to. Ang ginagawa nito, pagka para hindi masisira, eh, pwedeng ibilad to eh. Di ba, ibibilad mo. Pag ibilad mo niyan, o di maging ano yan, maging, tapos saka mo pisil-pisilin, di maging ano na, maging pulbo. Ngayon, maggisa ka ngayon, karne. O, kahit karne. Ito, halo mo to. Sarap nito. Wala na nakakaalam dito sa Pilipinas yung ano, iba. O, ewan ko na, yung galing sa ibang bansa, alam nila to. Mga mulukiya, sorba, mulukiya. Yan. Tandaan niyo mga kabikir. Masarap to.
Minok, Minok.
Yan, oh. Manok lang katapat o karne, kahit karne, yung mga buto-buto.
Ito, manok.
Sarap.
Oh, halo ko yan, manok. Sa bali.
Yan, mga kabikir ko dyan. Ayun, mamaya-maya konti, uulan na naman. Yung mga papawirin. Yan. Uulan na naman yan mamaya. May bunga ang papaya rin eh. Yo, may papaya rito, malapit doon. Daming bunga, oh. Sa tabi lang ng kalsada yan. Oh. Isang puno lang. Isang puno lang yan.
Mura na naman yung Baker. Ayan, sa paligid mo yan. Ano, Baker? Manok na may kabatiti. <laughs> Ano tawag? Kabatiti. <laughs> Ano kaya mo? Ang pangalan ng ano yan? Ulam na yan. Kabatiti na may manok. Wala naman ang kabatiti. Wala ilagay mo ang kabatiti. Kabatiti na may manok. Ano luto yan? Pakam, pakam. Kaibigan, dito na naman tayo sa bukid. Yan. Kararating na natin. Sa tuwing umaga, sa tuwing hapon, eh, ang asawa ko naman pumunta rito. Yan. Mga kaibigan, yan, oh, parang tubig kayo, no? Rekta. Kaso lang, walang, umuulan, hindi naman, ano. Parang pinapabayaan na itong may-ari nito. Mga paligid-ligid sa, ano, palayan. Ay, malinaw naman. Parang hindi tiyempo ng tag-ulan. Minsan umuulan, ibang lugar umuulan. Ano, Baker, anong klaseng, hindi ko alam itong prutas ba ito o ano to, yan. Parang bunga, oh. Yan. Ay, kung anong prutas ba yan. Ayan, mga paligid-ligid dito sa bahay dito sa bukid. Ayan. May manok dito, no? Iikot tayo sa ano. Ayan. Ito yung bahay. Na-vlog ko na yun eh. Vlog natin ulit. Ayan. Wala nakatira eh. Hindi naman yung harapan.
At ito sili na naman. Yan. Update, update eh. Maraming bunga na naman yung sili. Oh, yun, oh, green pa. Yan. Yung rambutan. Malaki na yung rambutan. Diyan lang yan siya. Hanggang lumaki. Yan. Ito, bagong tanim na palay. Magaganda na kasi ano, nabunuhan na eh. Yan. Yan, papunta roon yun. Yan. Yun sa kabila, ay dati-dati, nasanglaan ko po yan. Wala na ngayon. Isinangla ulit ng may-ari. Pinadagdagan. Sa banda roon, ganoon din. Isa lang may-ari nito. Yan, ito. Noon. Biyanan ko. Ano, wala na yung mga matatanda. Ayun. Nahati-hati na. Naisangla na sa ibang-ibang mga tao. Yan, papaya, mga kapikir. Dati-dati, hindi lumalaki itong ito, namamatay. At nandito yung isa malaki. Yan, malaki. Laki, oh. Malapit nang mahinog yan. Eh, kalaki, eh. Pero yung puno yan, liit, liit lang yan. Oh, yan, oh. Eh, umpisa natin sa baba. Yan. Yung. Oh, yan mo na. Yan, kaliit. Yung isa naman din eh, lalaki. Hindi namumunga. Ayun, binas. Pinutol ng asawa ko. Yan, ayaw lumaki. Yan. Yun. Mga halaman, wala. Eh, tinagpas ng asawa ko eh. May mga tanim-tanim dyan, oh. Yan, mga string beans yan, oh. Pinaghalo-halo. Yan. Meron pa isa dito puno, mga kabikir. Sa likod, likod. Aba, ibang klaseng puno na rin. Ibang klaseng bunga, yung haba eh. Yan, oh. Oh. Yung. Ang iksi lang to. Yan, oh, yan, oh, yan. Umpisa ba, yan. Sa likod bahay naman, re. May bunga na siya dyan. Yung laki. Yung may bunga. Hindi mo na masyado malaki yan. Lalaki pa yan. Yan. Yun. Itong tanim ko ito, mga ilang buwan na re. Yan. May tatlong bunga siya dyan. Ano mo? Meron pa na namumulaklak pa yan. Ayan. Yan. Nangingitlog dyan, mga kaibigan.
Nangitlog na pabo yan, mga kabikir, yan, oh. Ayan. May pabo ito. Bali, apat din sila. May dalawang pabo doon. Anak nitong nangitlog. Dalawa na sa bahay pa. Yung mga pabo. Pabo. Yung itong tatay nila. Tatay nila to eh. Yung anak niya, yung dalawa. Bali, apat din sila. Bali, walo to sila namatay. Gawa ng binabraso nitong loko na rin. Oh, yun oh. Ito malaki. Tatay nila yan. Oh. Ito eh. Nanay ng ano yung dalawa na yan. Ito. Ang itlog. Hindi ayaw na lumabas. Nagpisa ka na. Pisa ka na, pabo. Alin niyo, mga kabikir. Yan. Yan sa side naman sa bahay. Hindi naman tapos. So, yan. Ito, kawawa naman rin. Yun. Uy, oo, pakainin ko kayo. Sandali lang, ha. Iniikot natin yung bahay. Yung bahay ito sa bukid. Oh, wow. Anong nangyari din, ya ba? Ayan. Dinidirekta kasi ito, mga kabikir. Saka walang masyadong ulan. Ito. Ito mga palayan ito. Yan, sa biyenan ko yan dati yan. Ito, ito. Yun, yan, lawak nito. Alam mo ito, mga 2 hektarya ito eh. Mahigit. Yan, hanggang nawala nga sila. Nahati-hati, naisangla. Ito namang hati ng asawa ko, maliit na lang. Ayun, bali 1/4. Wala pa sa 1/4 ito, ito. Ito, ito, ano, may tubig yan, oh. Yan, papunta ron. Maliit lang ito, 1/4 hectares lang ito, maliit lang. Wala pa yata 1/4. Mang problema rito, mga kabikir, walang ano, wala siyang ano dito. Tawag yan, irrigation. Na gano'n, nagdepende lang sa sapang maliit. Tawagin lang sa Ilocano ng waig. Kaya ano, maganda rito.
Kaso lang, wala na yung mga tao. Dati-dati masaya rin eh dito. Wala na, iba. Wala na. Wala na sa mundo. Ang iba, naglipatan, kung saan-saan sila nanirahan na ngayon. Oh, ang ganda rito. Yung mga paligid-ligid dito sa bukid, yan. Na-vlog ko to noon. I-vlog ko ulit. Na maganda, na nakakamiss kasi. Yung sa banda roon, hindi pa nakatanim. May isa pa ron sa banda roon, hindi rin pinataniman yun, no? Naka-medyo brown pa. Ang ganda yung ano. Papakain na natin yung mga pabo, mga kabiker. Kaya natin mga pabo, mga kabiker. Yan. Balik na naman tayo dito sa ano, looban. Pakain na natin ang mga pabo. Pabuhbuh. Yan. Ay, may ano pa, sili pa dyan, mga kaibigan. Yan, maliit na puno pero ang daming bunga. Yan. Yan. May halo pang ano, balatong. Yun. Yung santol, daming bunga. Ayan o. Santol namin yan eh. Ano? Kami, nakita niyo yung bunga. Ayan ang bunga, pero ang liliit. Hindi yung tawag santol, santil. Maliliit eh. <laughs> Santil yan, santil. Kasi maliliit. Ayan. Pero pwede yan. Pag hinog yan, masarap yan. Matamis yan. Pag malalaki, santol. Pag maliliit, santil. Yan. Yan, mga halaman-halaman din ng mga yung sa ako nito eh. Ayan. Ang tawag yan, mga halaman yan. Dugo-dugo.
Kaya pakainin na natin yung pabo mga kabikir. Gutom na eh. Yan mga kabikir. Yan na. May lumot-lumot na kasi na abunuhan kahapon to. Madali lang mag-absorb yung yan eh. Tingnan natin kung may butas na naman. Binutasan na naman ng mga kudukod yung tawagin niya, yung kasili tawagin sa ano, Bisayan. Yan. Isda nga parang ahas. Yan. Yan punla namin mga kabikir. Yan punla yan oh. Punla namin pero hindi lahat na gamit. Kasi mayroon pa doon sa bandang dulo. Kaso hindi maabot ng tubig gawa ng ano. Yan, malaki na oh. Yan. Yan siya oh. Iba naman ito talaga oh. Siyempre sa mahal ng ano ngayon, labor. Yung iba ginagawang ganito. Hinahagis na lang po. Yan oh. Pero hindi maganda eh. Halos pinabayaan na ng may-ari. Yung biyak-biyak oh. Ginagastusan pa naman ng krudo yan. Saka effort. Kung malakas ang ulan, pwede pa makahabol pa ito. Yan oh. Yan yung biyak-biyak yun oh. Yan oh. Yan oh, biyak-biyak na yung lupa oh. May sapa yung asawa ko, yung ano, may makina kami pang ano ng tubig. Ano, hindi mabastahan, una-unahan lang. Yan oh. Ayun, may tubig pa to ngayon. Yan. Kailangan may tubig palagi. Kung hindi ito, kung walang tubig palagi, yan, may ano, tumutubo yung damo. Yan, tumutubo na yung ibang damo. Dito kasi madamo na, wala pa tubig, lalaki na yung biyak. Kawawa yung mga magsasaka talaga sa totoo lang. Ginagastusan mo yan. Eh, mahal pa naman ang ano ngayon, pang-abono, yung abono. So gabi rin may abono ngayon, 3,000 na. Isang sako. May dati-rati, 1,200 lang yan. Pag hindi mo binibisita yun, ayun, umaagos din tubig. Hanggang pumunta lahat yung tubig dito sa amin. Ito, pumunta rito. Kami, no? Yun, no? Yun, yun. Pambira. Kailangan natin na dusdusin din eh. Yun, yun ang butas. Oh. Yun, yan, yan. Ito, butas, oh.
Kailangan ganun mo. Masiraduan. Ito dyan, butas mo, layo. Mauubos pag hindi mo binisita pa araw-araw ito, mauubos. Tubig. Ito mo yung tubig, ha? Sobrang mahal. Lagi araw-araw binisita ng sa papakain ng pub. Kailangan baybayin mo yung pilapil. Yung binabaybay na lang yan, tuwing umaga o hapon, lahat ng tubig sa palayan mo, malilipat dun sa kabilang palayan. Ito ba ito? Ito ba yung ano ko? Irrigation siya, no? Yung sa tabi ng kalsada, yung irrigation. Irrigation. Ay, yung sapa, maliit na. Sapa, yun ang nag, ano ito, tagtang. So, meron. Walang ulan, ay. Maganda ito sa kabila, oh. Yung naabunuhan nila na ano. Yun, ano na, pagka maganda ang cropping ito, first cropping ito, maganda eh, umabot ng, kami dati, umabot ng 65. One half lang ito. Mga dapat talaga 120 ang isang hektarya, ano, isang kalahating hektarya lang. Pero ngayon, mahirapan ka na. Yan. Punta ron. Ito lang, itong sinilong lang ito, itong lugar lang ito, ano yan. Makaharvest ka ng 10 sako nito. Yun. Ito lang siya, oh. Ang dami naghihirap ngayon sa pandemic na pandemic pa. Tapos ito pa inflation ngayon, grabe, mahal. Sobra.
Sana bago naman sana. Bigyan mo lang kami ng ano rito. Hindi fuel na patubig. Ito, hindi sa amin ito, isang silong na ito, isang block na ito, hindi sa amin ito. Isang kapatid niya, iniisangla na ito. Sinangla ko dati ito. May iba tayo mga kaibigan, may bulaklak itong ganda. Ayan. Parang bukid siya. Ayan, ito mga dyan, dyan sa banda yan. Likod-likod niya mga kaibigan. Sapa yan. Ito ayaw kung may ano, may tubig. Wala na yata. Wala tubig. Tingnan natin ito. Ang ganda oh. Kasi parang kalachuchi. Ayan. Parang sampagita, pero hindi naman siya sampagita. Wala namang amoy. Sampagita mabango eh. Okay. Hanggang dito na lang tayo mga kabikir. Thank you sa inyo. Kung mapanood nyo ito, salamat. Kung hindi makapanood, salamat din. Ganun lang talaga ang buhay. Yan, ang ganda oh. Alas 6 na kabikir, pero may ano pa. <laughs> May araw pa. Balik na tayo mga kabikir. Hanggang dito na lang tayo. Wala nang laman yung baterya ng cellphone ko. <laughs> Ano? Bye bye.
I will fly.